Inihanda ni dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema at misis nitong si Marie ang kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang impeachment complaint ay kaugnay ng pagpayag or pagpayag umano ni Marcos na madala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands upang harapin ang kasong crimes against humanity sa International Criminal Court or I C C. Ipinost ni Cardema ang kopya ng reklamo sa Facebook na kung saan sinabi nito na ang Duterte Youth Party List ang magsisilbing endorser. At the moment, as endorsed by Duterte Youth Party List, Ronald Cardema and Marie Cardema of Calamba City are filing the first impeachment complaint against President Bongbong Marcos for allowing the transfer of a Filipino citizen, former President Rodrigo Duterte, for foreign sa- sabi ni Cardema sa kanyang post. Ang Duterte Youth ay kinakatawan ni Representative Drixie May Cardema sa kasalukuyang nineteenth Congress. Nabigo naman ang mag-asawang Cardema na isampa ang impeachment complaint dahil wala si Secretary General Reginald Velasco sa kanyang opisina sa Kamara de Representantes nang dumating ang mag-asawa nitong Huwebes ng hapon.